Sa hapon na naman. Dito na naman tayo. Dito tayo sa alignment ng ating motor, guys. Nahirapan talaga ako, guys. Ang hirap mag-isa mag-align. Ayan. Tingnan ko lang kung ano na. Parang layo ng ano. Ayun. Atang butcho. So, parang tingin nyo, okay na ba? <laughs> Ayan yung ating ina-assemble at lalagyan pa natin ng ano yan, ng bubong. Tapos yan. Dito lalagyan ko ng ano dito. Kamali ako dito, dapat nilabas ko. Pero okay lang. Okay na. Okay na yan, guys. So yan. Ito yung pinaghirapan ko. Yung gulong na yan. Ayan, guys. Oh, hirap. Hirap mag-alin ito, guys. Alay na rin natin. Sa wakas, okay na yung ating eroplano. Stainless yan, guys. Binibinta ko yan ng fifty, fifty thousand. Ayan. Lahat yan stainless, pati flooring stainless din. Yan. At yan, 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 may bintana yan. Fiber. Fiber yung bintana nito. Yung talagang pang pang side pa. Yan, guys, yung ating area. Yan yung ating van. Binibinta ko rin yan, guys. Kasi hindi ko rin napapakinabangan. Gawa ng wala tayong ano, wala tayong laging ano, driver, wala. Hindi naman tayo marunong mag-drive. Kaya kailangan, ayan ang pinoporcel ko yan, guys. Pinoporcel ko yan. Ayan, naka-porcel. Yan ang contact number. Pati dito sa likod, yan. Ayan ang contact number ko. Oh, oh ayan. Kontakin nyo lang ako dito. Ayos pa yan, guys. Eh, flat na naman yung gulong. Bigat talaga siya. Kailangan lagyan na naman to ng ano, ng jack. Marami. Yan yung ating yard, guys. Yan, meron tayo ditong kalamansi. Ayan, lagyan ko na ng kalamansi at saka papaya. Yan. Tatlo yan. Ito, ah, dalang hita. Dalagang hita. <laughs> Tapos yung kalamansi yung dalawa. Nilagyan ko sila ng papaya. Ayan. Ayan, guys. So, marami tayong ginagawa, marami tayong gawain dito. Nahirapan na ako, guys, dito. Oh, nahirapan nga ako, butas pang bulsa ko.
<laughs> Ang hirap. So okay lang guys, at least natapos na. Ano na lang. Ah, konting tiis na lang, makakaraos na tayo. Pati itong takip ko, wala na. Ayusin ko rin yan. So yan guys, ay ano din natin yan, tatanggalin din natin yan. Ah, ano yun, ah, ayusin, tatanggalin. Ayusin din natin yan guys. Yan guys, pagliligpit na tayo at hapon na magpapakain pa tayo ng manok at rabbit guys. Ayan, nakalat. Patulong ako. Ligpit yung gamit. Ah, gamit pa lang guys. At shelto ka na. Eh, hirap. Ayan, yung store natin. Oh, kailangan pa rin yan. Ayan. Yung ating mga doggy doggy. Uh, ayun na, nandito na tayo sa bahay. Ayan yung ating mga aso guys. Ayan. Ako'y hirap na hirap na. Masakit ng aking katawan. Ako ay nagpahinga na. Magpapahinga na tayo guys. Yun. So pagkatapos natin magpahinga guys, doon na naman tayo sa rabbit. At magpapakain tayo guys. So grabing obligasyon. Maraming obligasyon guys. Talaga sobra. Uh, Ponsing Balala. Yan. Uh, ano, kontak yung aking pinsan. Pinsan ko yun guys. Si Ponciano Balala. Pinsan ko yan. Tagal na kami hindi nagkikita niyan. So nakita niya naman ako sa Facebook. Kaya, ayun, may contact na naman kami. Ganyan lang ang buhay guys. Nak, pangin mo nga to. Lin! Lin! Ay, pasensya na pala, Ma'am Lynn. Ah, galing ako sa'yo kanina. So, may nagpunta sa akin kanina. Kaya, yun, naistorbo tayo. Hindi na ako nakabalik sa'yo. So, yun, Ma'am Lynn, salamat, salamat. Sa unawa. Unawa lang, kailangan. Thank you, thank you, guys. So, yun guys, maraming maraming salamat. At yan, ulit natin yung ating ano, uh, mga ginagawa. So, okay na. Pati itong ano, yung welding machine ay liligpit na natin guys. Kumpleto tayo ng gamit guys, kaya yan. Lahat. Pag wala akong ah Len, paki mo nga to.
Ah, tatabi natin dito. Yun, tabi na yung ating ano, ating welding machine. Dalawa yung welding machine natin guys. Yan, isa. Ayan yung isa. Ayan yung isa. Yung tig. Marami tayong gamit guys. Yun guys, maraming maraming salamat. Yan, mga granite guys. Yan. Mulo tayo ng basura dito. Yan, basura guys. So yan mamaya, titesting ko na naman yan mamaya. Kung okay na ba o ano. Yung ano, walisin. Yung ano, babog, babog, babog. So yun guys, maraming maraming salamat. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutan mag-subscribe. Para lagi tayong updated guys sa ating mga video na ina-upload. Thank you. Bye-bye. Love you all and God bless.